Disgrasya naman ang inabot ng isang driver na nakatulog habang nagmamaneho kaya't bumangga sa bus. Kasama niya na aksidente ang mga sinakay niyang katrabaho. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Mag-alas kwatro trenta kaninang madaling araw nang makunan sa C C T V ang isang bus na tumigil sa intersection ng Espanya at Maceda sa Maynila. Sa likuran nito may isang gray na multipurpose vehicle o M P V na dumaraan sa gitnang lane. Pero habang papalapit sa bus, kitang gumilid na ito sa pinakaloob na lane, saka sumalpok sa likuran ng nakahintong bus. Sa lakas ng impact, pansing umalog ang bus at bahagyang napaabante. U P ang harapang bahagi ng gray na sasakyan. Basag ang windshield at nagkalat sa kalsada ang mga basag na bahagi ng sasakyan. Nasira naman ang likuran ng bus. Pag-amin ng driver ng gray na sasakyan, nakatulog siya habang nagmamaneho. Papunta sana silang Baler Aurora.
Siguro sa sobrang kapaguran na rin po, nakatulog po ako, di ko na po namalayan na na naaksidente na po pala kami.
Sakay pa naman niya ang dalawa niyang katrabaho.
May mga tama po ba yung mga pasahero sakay ninyo?
Wala naman po sir, nagkaroon lang ng shock, kumbaga nabigla lang po.
Nabigla naman daw ang bus driver nang makarinig ng malakas na kalabog. Tapos na raw sana ang shift niya at paparada na sana sa terminal.
Talagang malakas din. Ah,
Sa tansya nyo, gaano kabilis sir?
eh, mga siguro tumatakbo siya ng mga nasa kwan, sixty siguro yun.
Parehas na dinala sa Manila District Traffic Enforcement Unit ang dalawang driver. Wala nang nagsampa ng reklamo matapos magkaaregluhan na babayaran na lang ng nakabanggang sasakyan ang pinsala. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.